Oo. Magpo-4 months na ito, isa 26.
Ay, ito po yung 3.5 months pa lang pala. Kasabay nga pala nung doon.
Sa 26.
Yung napunta natin sa ano. Ito pala yung magti 3.5 months pa lang pala. Ito magpo 4 months pa lang siya. Totoo pala po kaya yung 100 days ano? 100 days kaya?
Kaya, kaso
Yan po yung mga baka na dito. 10 heads na mga bakang malalaki. Yan, busy sila sa pagkain ngayon. Yan, mga baka na dito. Ito po yung ay dito sa may barangay sa Sariaya, Barangay Lutucan. Yan po.
Inabot ng ulan at eh di magkakaamag, hindi kakaya ng baka.
Yun nga iniiwasan pag nabasa yung magkakamag na ano, tinutubuan ng kabote. <laughs> Ayan. Tinatakloban nila pag gabi daw ito at pag nabasa ay nagkakamag, hindi na lang kinakain ng baka. Kasalukuyan na pinapakain ni Bossing itong mga baka niya ng dayami. At una muna yung pinainom na ng feeds, tapos ngayon po ano naman, dayami naman. Wala nang sukat naman yung dayami mo, ano?
Wala na.
Basta mabigyan lang sila lahat. Ito pala yung mga bakang na dito pambenta na ito mga to. Kumbaga ay hinahabol lang po sa presyo at medyo mura pa raw ngayon. Kaya hindi pa nila maibenta. Pero yung mga interesado po bumili ng mga bakang ito, pwede kayo pumasyal dito. Dito lang po yung Sariaya. Yan. And mga Talongs TV, pang-apat na balik na po natin dito sa Sariaya at meron pa nagpasama sa atin dito nga isang kakilala natin taga Lucena na isang subscriber natin. Na punta sila dito mag-asawa para tingnan yung style ng kural ng ito ng bakang ito na kinukulungan dito at magtanong ng ilang impormasyon lalo din sa pag-aalaga ng baka. Kaya sinamahan lahat natin sila dito. At pang-apat na balik na po natin dito. Ito po pala ay ano pa lang, 3.5 months pa lang na alaga. Mag-apat na buwan pa lang pala itong mga bakang ito. Pero malalaki na siya. Sabi ni Kiramil kanina, mag-apat na buwan pa lang. Hindi kasabayan po nung nakita natin doon sa Padre Garcia Cattle Farm. Yan po. Kaya samahan niyo ako sa video natin sa araw na ito sa ating pagpasyal ulit dito sa Sariaya, Quezon, sa Barangay Lutucan, Sariaya, Quezon. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Pasyal na po natin video pag nagustuhan nyo. And God bless mga talongs. Yan mga Talongs TV, sila sir galing pang Lucena City. Titingnan daw po dito yung koral ni ano, penthouse nga ba ang tawag po doon ano? Sa koral ng baka.
Baboy ka rin, baba. Bababoy ka rin.
Kural, kural. Pa.
Baboy.
Ay, wala po akong interest sa baboy. Mabaho.
Ayan po.
Ito, ito yung ilang Ito ilang meses na din ito.
Hmm. Ayan po. Sinama natin sila dito dahil gusto nila magkaroon ng idea sa pagpagagawa ng koral ng baka dito po sa barangay sa Lutucan, Sariaya, Quezon. Ayan po.
Dito nakatira yung aking mga tao, mga lalaki.
Patabain na lang kayo mga.
Ayan po. Tingnan natin dito yung kanilang mga baka ditong alaga. At marami po nag-interest na mag-farming ngayon ng cattle farm, kaya lang wala po silang idea. Ito po, magkakaroon kayo ng idea. Tatanong sila dito ng ganito.
Yun din ang nag-aalaga ng baboy.
Ay, kasama na ho.
Oo.
Ay, kaya pala naman po.
Hindi, ibang rate nun.
Oh, iba ho.
Oo. Bali, maabot siya ng 17,000 per month.
Oo.
Ayan na.
Pagka sobrang init, eh, ginawa ko siya ng shower para ano.
Oo, kalolo ko yun.
Ayan, sakto nagpapakain nga si ano ngayon. <laughs> Ayan na.
Pwede ko video.
Oo.
Pwede yan. Pwede nga mag-vlog eh.
Kaya naman ito yung ilang gawa ng feeds.
Ito.
Ah.
Pero hindi gawa ng dumi kasi doon sa feeds naka...
Ang lalaki. Ang lalaki ng baka.
Ayan.
Nanonood yata, Daddy.
Pakakain ito, Sam?
Hindi, hindi yan.
Yan, pwede kayo magtanong kay sir ng ano, sukat ng mga ano.
Yung sa amin maliliit yung ano.
Eh, mga tinitive yun ay.
Ay, Daddy!
Hindi yan.
Manonood!
Hindi yan.
Nalapi. Eh, manonood nga!
Galit talaga. <laughs>
Hindi kilala.
<laughs>
Hindi kilala, kaya ganyan.
Ayan, sir.
Hindi, mabait yan. Kahit po nyo.
Na ganun lang po siya?
Galaw lang, ang galaw lang ng ulo niya.
Ah,
Kahit nga siya walang tali, oh, diba?
Sanay na sala.
Okay lang, hindi siya lumapit.
Ah, ito nga pala siya, wala ng tali.
cute.
Oh. Ayan. Oh.
Ay, oh. Ang nilalang ko dito yung feeds.
Tama, mami. Tama, walang amoy yan ah. Walang ba, katabi ng bahay yan.
Mm. Ay, mga bahay po yun. Kalapit doon, may bahay din doon. Ayan, oh, si sir.
Kaya nila ako gawa ng page.
Daddy!
Sa pins kaya nilalangaw.
Oo, sa feeds.
Ayan, oh.
Ah, naglalaro.
Feeds yung nilalangaw.
Yung feeds daw ang nilalang, hindi yung ano, dumi ng hayop.
Hindi pa nagagawa ng bodega eh.
Kaya sakto namang.
Ano ba kayo na, Sam?
Ah.
Ayan.
Daddy.
Ah.
Tatlong, ano ang gamit niyo daw palang feeds? Pig grower?
Hindi ba yun?
Pig grower nga, no?
Ay, sige po, may lombo na ako.
Ha? Ito yung tatak ng kanilang pig.
Kuya, hindi nangangagat yan.
Ito ay ano,
Hindi, hindi.
Hindi naman ha.
yung haba.
Ayan.
Hindi kaya manuwag to?
Luntian feeds.
Hindi naman sila makakapuno dahil ang
Ito, hawakan niyo ito isang to.
11 feet.
Ayan. Ito natin dito sila, sir.
1.5.
Ito yata magpahinga.
Dapat maluwang kasi makaikot.
Ayan.
Ako nga. Hindi nangangagat, kuya.
yan lang yun.
Gabi baka kayo.
Ah.
Gabi baka.
Ay.
Sa baka namin, wala akong nahawakan.
Ayan, hinahawakan sir yung mga baka.
Mga
Pang ready na ito ay siguro mga 120, 130 na ang mga price nito.
Ito ba?
Oo.
Magpo-4 months na ito, isa 26.
Ah, ito po yung 3.5 months pa lang pala. Kasabay nga pala nung doon.
Oo, 4 months sa 26.
Yung napunta natin sa ano. Ito pala yung magti 3.5 months pa lang pala ito. Magpo 4 months pa lang siya. Totoo pala po kaya yung 100 days ano? 100 days kaya?
Kaya, kaso napatapat sa mababa yung presyo, eh, kaya hindi ko nabinenta.
Hindi niya na binenta. Kaya pala ng 100 days.
Baka nga po pa ito na 6 months kung titignan ko yung sikat na lang laki kung ano, mga 180,000 siguro yung iba.
Pag talagang, oo. Ito pala yung 3.5 months pa lang, magpo 4 months pa lang daw siya ito. Alaga ni Kuya Ramil. Ayan o, ang lalaki na nito. Yung mga estimate natin, mga 130 na itong ganito kalaki.
Di ba ano isda? Oo. Marami ang pismilyang ano.
Ito po yung may mga pangalan.
Oo.
Wala.
Yung mga pangalan.
Ay, yung shower pala.
Ayan yung mga baka na dito. Pwede mo.
Ang pakain ko na ngayon eh, siguro ay 6 kilos a day.
Sa Dampits.
No, the feeds.
Ano po yung kada isang baka?
Malaki dyan, may shower.
Para sa baka.
6 kilos a day. Kumbaga 3 kilos kada isang kain nila.
3 bags every day.
Oo. Oo.
Dati ay, oo nga, 3 bags a day.
Kumbaga hinahabol niyo talaga yung paglaki niya, ano?
Oo.
Pero kuya, ako tatanong lang po, di ba talagang dayami lang?
Oo, dayami lang, puro dayami.
Oo.
Yan ang ano, medyo iniupa ko ng koleksyon.
Oo. Dayami lang talaga pong pakain nila. Kasi yung iba daw ay parang ano, tinan mo yung laki nila, oh.
Ito, 85,000 yung price dito. Ito yung pinakamahal. Eh, average ito ng 75,000.
Magkano po ito?
Ang isa.
75,000 daw itong average ang isa. Isang baka.
Kaya kami na sa karamihan sa store, eh, nandito na yung iba, naglalagay pa ng painom, eh, pero hindi ka na naglalagay.
Mm. Oo. Oo nga. Medyo umalis pa sa trabaho yung iba.
Oo.
Ayan.
Ito mahirap ang ito. Pero malaki siya.
Para ko hindi siya ano, pero mataas siya ano.
Hindi yan, hindi ang mga kagat mami.
Saka hindi na makakaabot.
Nakatali yan, nakatali.
Hindi ka masusuwag niya. Paano ka masusuwag?
Yung mga kalabas.
Ba't na?
Yung siya.
<laughs> Ang ganda.
Hawakan niya at mabait naman.
Hindi ka na ba ano,
Ah, tinanggal na rin pala yung tali ng iba.
ang pinakamahal ko na bintang bakit 42 lahat.
Eh baka naman niloloko ka na nung mamimili.
Hindi, mali talaga. Yung
Hindi, baka medyo late kayo doon sa price.
sa akin doon pati talaga.
Kaya nga, baka hindi nyo sinusubasta.
Ayan oh.
Oh, eh, dapat ito eh, kinuha mo ahente.
<laughs> Para alam yung price.
Malayo-layo na pati, ayan, doon sa inyo.
Hmm. Ayan.
Hindi maano, mami.
Ayun naman po, sir, pag ano, ayun, ay, tinanggal bibenta na baka.
<laughs> Hindi nilala.
Tinanggal niyo na pala po yung mga tali, ano?
Oo.
Meron natatanggal na, hinayaan ko hayaan na lang.
Oo, nakakulong naman sila eh.
Hindi niyan makakatakas na di, kuya.
Hindi.
Wala na lulusot sa laki ng mga yan, oh.
Saka parang nasasanay na sila diyan.
Hmm. Ayan.
Pero yung may guwan, nandun na sa video niya pala.
Ang ganda pala ng mata ng baka.
Nandun na yung bitag mo ng bahay na rin,
<laughs> Lantik ng pili.
Hmm.
nandun na sa video, ano.
Hindi.
Pero ito ay ano lang, unang lagay ko pa lang ngayon.
Oo.
Unang trial pa lang ni sir.
Laki. Sobrang laki na.
Ayan.
Ngayon pala nakakita ng malaking baka, no? Eh, yung mga baka natin maliliit eh.
Mga panak din sa inyo.
Ano eh, mga, oo.
Ano to, kuya? Ano?
Pero kung bibili ka, sabi mo, ang mahal naman.
Wala talaga lahi. Hindi, oh, ako kasi sa tagal ko
<laughs>
Ay, magpalit ka ng lahi.
na, oh, sa tagal ko na
Pero
Ilang kilo kaya
Saan
na, yung mga
isang
kasi ako
native.
mag-aapat na buwan lang po yan.
titingin? Okay, dito sa opsyon, sa Lucena.
Oo.
Ilang kilo yung ganyan, kuya?
Hindi, wala sa paano. Wala akong magandang klase ng baka.
4 na kilo.
Talagang mga native na.
Ah, wala.
4 na lang kilo.
Pero may mga kalabaw doon nakikita ron eh.
Grabe.
Oo, oh, marami rin oh.
Kalabaw marami yata sa inyo.
May
Pero baka yata madalang.
Hindi po naman, ito po ay dalawang beses lang.
Ayan.
Yung pips po ay dalawang beses.
Ito po yung interview niyan.
Tapos yung dayami, tatlo.
Ang galing si ate, nag-interview na din.
Ano mataba.
Yung double ba yan?
Feeds talaga pa nagpapataba sa kanya, no?
Yung dayami pampabusog siguro.
Na, papabusog lang.
Hindi pwedeng 4 pigs eh.
Food lang yung dayami.
Hmm.
Kaya kailangan talaga may damo.
Parang tipid ba? Mahagad bang puro?
Kaya Ramil, may tatanong ko kasi napanood ko yung dayami hindi naman nakapagpataba, ano?
Hindi ah, masustansya rin yan.
Ah, masustansya rin po siya.
Masustansya rin.
Kasi nabanggit niya doon sa ano.
Kasi kaya yan eh, ano, kinain sila, yan diyami, nauuhaw sila, iinom sila tubig.
Ah, yun ang nagpapataba sa kanila.
Naturo kasi si... Eh, sino nga ito? Si Subel eh, puro dayami.
Dayami nga, yun ang mga sa batang.
Kasi pag dami naman, wala kang kukunan ng maraming damo eh.
Oo.
Dayami rin ang ginagamit ni Subel.
Kasi yung iba daw sabi dapat meron kayong mga tanim ng mga damo, na pier, yung mais. Pwede.
Hindi, yung iba kasi siyempre gusto nila yung mais na talaga tiyatan.
Oo. Pwede na ba?
Oo, yung iba mais. Ah, pero ano ko pipirahin mo pagka nag-mais ka, mahal din naman mais eh.
Oo.
Subok naman po tinig.
Parang wala, papapipins ka pa.
Oo.
Oo.
Ba't kuya na gano'n?
Subok pati ni sir, ito na tinan nyo eh. Tinan nyo.
Baguhan lang.
So, ang lalaki na
Nasubukan na yan eh.
Parang nagwawala.
nga eh.
Doon ako nakita ko
Hindi, hindi yan.
Doon ay ganun lang.
sa biyahe yung
Nagkikita lang ng bago.
Pero hindi naman siya na...
Ibang tao lang.
yung malalaki rin ng alagang baka, doon sa kay Kuno eh, yung may kainan doon sa
Pero hindi nananakit.
Hindi yung mga kapanakit.
Tiaong, yung Gustavo.
Baka mamaya mga
Ah, oo. Na, ano, parang 200 nga ata ang benta niya eh.
Ang laki rin ng baka.
200, mahigit.
Yun ang lalaki rin ng baka.
Yun ang pinakamalaki. Yun naman po yung mahigit 100 na nabili daw.
Oo.
Mahigit 100 na nabili.
Namuhuna na ng 100 na. 90. Hindi yung mga ano, mami.
Parang gusto niya makapaglaro.
Hindi yung mga ano. Mababait yung mga baka na yan. Kasi yan eh,
Pag eh, ano lang sila,
Alaga talaga siya.
ang mailap na ba, ang mailap ay pagkain, galing sa
laro.
Kaya rin na yun.
Masbate, galing sa
Ayan na.
Oo.
Bulacan yun.
Pero pag hindi nakural mo din, nabait na rin.
Oo.
Yung pinakamalaki sa akin.
Ay, ito nagsusuhagan na sila.
Ah!
Sadyang kailangan may pagitan yung kanilang ano, kulungan.
Hindi man tubig, ano.
Oo.
Yan po yung mga interesado po pumasyal dito na nakapasyal na po dito ilan na tumingin po ng idea sa ganito pag-aalaga ng baka.
Ilang, ano.
Ano?
Mga boss, ako po maglalagay lang sa makain snakes.
Oo.
Medyo late na.
Pero mong stock dito malaki sa gata. Para madagdagan ang iyong yaman.
Ayan.
Saka na mag-ipon ulit. Mag-iipon ulit.
Na, parang ano yung ilagay mo na.
Ay, wala nga pang negosyo. Ay, hindi talaga rin.
Ayan, mga gutom na pala sila.
Dapat na kailangan tubig niya kanina, kuya.
Kaya ako mag-alaga.
Bigyan mo natin parte.
Ba? Para sala. <laughs>
<laughs> Ah, magkaiba pa yan?
Ah, magkaiba ngayon.
Ah, inaano nyo na talaga, pinapataba na. Anong ito?
Ginalawang klase. Ha?
Ano to?
Takla niya.
Cattle feeds, kasador.
Kasador.
Tapos yung isa, pig grower.
Pero pag nagawa mo mahirap ang kuhain,
Ah, pig grower tsaka kasador. Sadyang pinapalaki na nila.
Napipilitang mabawas, mabawasan.
Ayan. Kasador at ano, kasi pambenta na itong baka nyo, ano?
Tapos ano, ang ilalim ng bagay, talagang tali-tali.
Kaya pinapataba na maigi. Ayan. <laughs> Gumababag eh. Naglalaro lang sila, ano?
Malalawak na takpan na ito, dala ko
Ayan.
Oo. Buta.
Ito po yung mga baka nila dito. Ito po ay 10 heads. Ito po yung mga pambenta na. Yung mga gusto pong bumili dito ay pwede na sila dito. Ah, pwede na pumunta dito na yung mga gusto bumili. Ano, tumingin ng bakang ito, pambenta na talaga siya, no? Ayan. Pambenta na rin itong mga bakang ito. Ayan. Ilang takal niyan?
Dalawa.
Dalawa tapos isa nito. Isang kasador na cattle feeds tsaka dalawang ano daw, pig grower ang pinaghahalo nila para doon sa pag ano, pampalaki na talaga sa baka nila.
Puro na.
Gutom.
Oh.
Gutom na gutom ay oh. Ay, bumait na sila at kumain na. Yan po.
Parang dito ako sa kabila.
<laughs> Sakto pa lang, ano, dalawang sako na. Hindi nadamihan nyo na pala ngayon, ano?
Pero pwede.
Dalawang sako ng gamit. Nung nakaraan, isang sako lang isa, siyang kainan. Hinahalikan ka na ng bakay. <laughs> Kilalang kilala na eh.
Yung pa ako sa baboy, ang baboy ng baboy.
<laughs> Ayan.
Ganda, yung laki nga na kulungan.
Ayan po.
Yung gagawa, ito yung mo ng
May
Yan naman.
Yan yung ating
Nagkain na sila ng dayami, hindi pa.
Hindi pa.
Yan, may picture.
Ah, ito mga pala, inuuna muna yung ano.
Tutuwatan.
Painom muna.
Hindi ah.
Nag-aaway.
Naglalaro lang sila.
Lalaro lang yan.
Hindi maaawat eh, sir. <laughs>
Meron pa.
Pero,
Ako ang binabalingan yan pag inaawat ko.
ayan.
Ah,
Kasi,
Ay, bilis kumain.
Ayan yung mga baka na dito. Pang-apat na balik na natin dito ngayon. Ayan ang style ng kanilang ano. Ito po yung inuman, nakahiwalay siya, malalim ang size niya. Tapos meron dito yung pinakain na ito, hati yung dalawa sa isang bakal. Tapos nandun pa yung inuman ng isa. Para hindi na mahihirapan silang maglagay ng mga papainuman. Ayan.
Oo. Sakay, kuhan, nabibinta ko yan. Ito.
Gas, ang fertilizer ay bulate yan.
Sa kahoy yan kung hindi naman
Ay bulate yan.
Ito po ay
Oh, nabibili na yan
nabibinta yan.
ginagawa ni Sir na abono.
Na yan ay nabibili.
Kasi nagpaparming din kami.
Oo.
Nagugulay din kami.
Oo.
Sir, ibig sabihin kahit sariwa po yung dumi niya, hindi mamamatay yung bulati sa loob yung vermi.
Hindi, yun nalagay yung gusto nila.
Siya mismo ang buwan.
Basta ito yung di ang titrahan yan.
Ah, hindi na.
Oh,
Okay lang pala yung kahit sariwa. Yan, ganyan katulad yung pag nabigla sa init, hindi na nawawala na po yung amoy ano.
Yung vermiga ho ay kwan. Paano yung pag kinuha ninyo? Kasama na yung bulate.
ay, hindi. Nasa ibabaw yun. Yung vermicast.
Nasa iba, tapos yung nasa ilalim yung bulate.
Nasa ilalim ang bulate. Oh.
Tapos babawasan mo lang, tapos papalitan mo lang.
Parang na mo lang, kinakahig mo lang yun.
Ay, pala hindi na ano ka.
Parang ang style niya, pagka siya ay dumi ng bulate, parang style ay granules na maliliit.
Kasi ang inisip ko, baka yung pag-ibinta, ay kasama na pati yung bulate.
Parang pellets. Ay, hindi. Mas malaki lang ng bulate. 800 yan pag bibili, no?
Ah,
Kasi yun ay army worm. Aba, yung vermi worm, yun ay imported yun.
ano?
Dumami na lang dito sa, ano, sa Pilipinas. At saka napakabilis nilang dumami. Bilis nilang mga itlog.
Oo. Ah, si kain na kain eh.
At siya ang kagandahan niya doon, eh, na-absorb din na yung mga, ano, yung dumi ng hayop.
Yung pala the best pala, kailangan talaga may Bernie worms.
Kasi binubunot lang yung
Ito.
Oo, yung sa dulo, binubulot lang.
binubunot lang.
Ito. Paglalabas sila.
Yung gusto gumawa,
Isang diretsyo.
Bubunutin mo lang. Layo na sa dulo. Sige, dala tayo.
ha?
<clears throat> Yan.
Pwede pala yung kuhan, isang puro ganun na lang. Ah, ito may puting to.
Oh, itong ano.
Yung mga poste niyo.
Meron.
May puting din daw pala ito.
Yeah, eh.
Lahat may puting yan. Tapos ay saka na-flooringan.
Mabait pala.
Ah, nilagyan mo lahat yun.
Oo.
Mabait pala.
Tama mama, wala ka maamoy na mabaho.
May
Bigat?
Feeds yung nangangamoy.
iba ka lang.
Ayun, yung baka, yung baka.
Kailangan mo ng ba?
Kailangan mo lang malawak na lupa.
Hindi siya katulad nung sa baboy na kubo.
Oo.
Ano po?
Oo, iba.
Yan.
Kasi may lock sa damo eh.
Damo kasi yung kain niya.
Sir, matanong ko lang pala, yan pala binibili niya pa yung dayami? Hindi, hindi na.
Yung ba, boss?
Binibili yung iba? Ano yung pertali?
Pertali na yun. Pero ngayon, sa ngayon, ang ginawa na ni Kuya, edi ano na, yung arawan na, arawan na yun.
Naupa. Naupa na mangunguha, ano. At libre naman dito yung dayami, wala pa naman yata ano eh.
Oh.
Magbabayad na ng isang araw para doon sa mangunguha. Pwede nang pala iupa.
400 ang araw ng
Nangunguha ng dayami. Ah, ayos naman pala. Kumbaga libre na yung dayami. Sila lang pupunta sa bukid. Tapos yung kargahan, hindi dala ni sir, ano, siya lang ano. Ayan. Ayan naman karami niyan, mga ilang araw nila yan.
Ito, baka mga isang linggo.
Isang linggo lang yan, ganyan karami. Ito pala isang linggo lang daw itong karaming dayami. Tapos tinatakloban niyo paggabi, baka umulan.
Umulan.
Ay, mabubulok.
Pagka inabot ng ulan at ay di magkakaamag, hindi kakain ng baka.
Yun nga iniiwasan pag nabasa yun, magkakamag na ano, tinutubuan ng kabote. <laughs> Ayan. Tinatakloban nila pag gabi daw ito at pag nabasa ay nagkakamag, hindi na lang kinakain ng baka.
Hindi patay.
Pero sa trabaho mo dito, pag-alaga ng baka ito, meron ka pa rin inaalaga ang iba? Nakakala ko ikaw rin nag-aalaga ng baboy.
Meron pa, baboy.
O, yung baboy nga.
Tawid ako sa tawidan.
Ah, sa kabila.
Punta ron ako dito.
Paano to? Monthly? Ang sahod mo? Buwan.
Dito ay ang sahod ko rito ay 1,000. Sa baboy ay siyam.
Sa isang buwan. Ah, pareho din pala sa kabila. Yung pinunta nating farm ay 8,000 din isang buwan. Yung pala palakad talaga. Yung po yung mga nagtatanong ang sahod po pala sa ganito ay 8,000 isang buwan. Ganyan talaga sahod no? At meron ka pala may inaalaga din pati ng baboy.
Oh.
Ay, ayos naman pala. Yung palang palakad nila pag ano, pag yung buwan na ng sahod, 8,000 sa pag-aalaga ng baka.
Ito naman daw ay pagka nadagdagan, nadagdag tataas pa rin yung sahod.
Ah, kumbaga magdadagdag pa rin ng ano, koral.
Yun ang binabalak ni Kuya dyan, no?
Ah, dito sa kabila naman, magdadagdag pa pala ng ano. Kumbaga titingnan muna kung kamusta ang bentahan, kung magkakaigi.
Kung maayos ang kita.
Oo, oo. Hindi naman siya mahirap alagaan, ano?
Hindi naman.
Oo, at pakain lang naman eh, tapos pwede mo siya iwanan. Tuwing pagkain lang niya pupunta dito, dalawang beses maghapon. Ah, paano nga ba? Tatlo?
Tatlo. Sa dayami, tatlo. Kids, dalawa.
Tatlo sa daya. Ah, ang dayami ay umaga, hapon.
Oh, tanghali.
Ah, paano?
Umaga, tanghali, hapon.
Yung dayami.
Ang dayami.
Yung feeds pala ang umaga, hapon.
Umaga, hapon.
Yun pala. Ang umaga naman eh, anong oras siya yung feeds niya?
Ang tips din, mga ano, Alas 6.
Alas 6. Tapos sunod na alas 3 na.
Alas 3 na.
Tapos yung dayami niya, alas 6 din.
Mga alas 9, yun.
Tapos,
Pinauna ko yung pitch niya eh. Naubos ko. Bago maglalagay na ako ng alas 9 ng dayami.
Tapos, dayami. Tapos yun ay alas 3. Ah, ano kasi doon dayami? Alas 12, alauna.
Alas 12 na.
Alas 12 tapos alas 3.
Alas 3.
Yun pala. Yun yung time ano ni sir dito na pagbibigay ng pagkain sa mga baka niya. Umaga daw ay yung feeds niya, umaga ay alas 6. Tapos ganitong oras na alas 3. Tapos yung dayami naman niya ay alas 9 tapos alas 12, tapos alas 3 na. Yun, tapos na. Yun lang naman pang paraan ng pag-aalaga dito ng mga baka.
Yan kasi pagka nilagay mo ng may pitch, tamo ito. Pag nilagay mo na ng mayroong panggaya ng halimbawa may pitch pa itong kanilang pakainan, hindi na nila inuubos yung feeds.
Up. Oo.
Kaya dapat mo bago mo lagyan, ubos na yung kanilang mga pakain dito.
Ah, kumbaga mas gusto nila yung damo kaysa sa feeds. Pag nakakain sila ng feeds, pag may nalagyan agad ng dayami, hindi na inaano yung feeds niya, hindi naubos.
Dayami, hindi na inuubos.
Ah, yun pala.
Kaya kailangan bago mo lagyan ng dayami, makikita mo.
Kaya inuuna mo talaga yung feeds niya, painom. Yan. Kahit tuyo talaga siya eh, kain eh. Kasi may pinuntahan, may napanood tayo na ano daw eh. Hindi raw nakakataba ang dayami.
Dayami.
Eh naman pala talaga ito ng pakain sa pula. Binili naman itong mga bakang to. Ito ng pakain niya talaga, ano.
Oo, dayami na yung pakain.
Dayami talaga. Hindi niya pakain na damo.
Hindi pa.
<laughs> Dayami lang talaga. Oo nga, yung una kong punta dito, kakaano pa lang yan eh. Kabibili lang ano, parang ilang linggo pa lang. Ano, tinan niya po. Ibibenta na to pero dayami talaga.
Dayami.
Kaya ang dayami talagang pakain din talaga sa baka. Sabi ng iba kasi hindi daw nakakalaki. Ito pa, yung laki na nilaki eh.
<laughs> Dito na ito lumaki.
Ito naman hindi lalaki ng ganito to. Kaya Kaya yan ilaking dayami at feeds. Ayan o.
Medyo ano nga lang, medyo sablay nga lang pagkakayari. Kung
Ah,
dapat sana, ito ay medyo mataas-taas.
mataas-taas at malalaki sila, no? Napababa.
Maluwang-luwang pati dapat.
Oh, yung sabi nga ni Kuya, lalawakan. Ito daw pa yung pag gusto niya lalawakan ng konti para hindi mahirap dumaan, ano. Ayan. Ayos na, ibabalik na yan.
Wala ko ba?
Nabibigay mo na rin dyan. Ayun.
Binibigay ko na rin ito.
Oo.
Ubos yung mga...
Ubos naman din to. Ubos din ano. Hanggang, inamay kasi hanggang gabi nakakain pa rin yan.
Kain pa rin ito ng kain ng gabi.
Oo. Yun oh. May ilaw nga pala dito, solar.
Gusto nga niya ito.
Solar palang gamit nila dito, dalawang ilaw na solar. Ayan oh. Tapos na si Sir magpakain. Ayan. Tapos pahinga na ano, pagtapos nito.
Magpapakain ka ng baboy.
Sa baboy naman ikaw.
Baboy naman ako.
Yun. Yan, okay na to.
Tapos na ako.
Tapos na. Ang gamit nilang nagtatanong po ay ang gamit nila ngayon ay Kasador na cattle feeds. Premier. At yung isa ay ano no, pig grower.
Yun.
Ah, ito yung kasador din.
Hindi.
Ayun. Pig Star. Ito eh. Ayun yun. Ito. Yan o. Yung mga nagtatanong ng pakain nila ito.
Po-promote natin.
Pig sa Star Grow Premium Mash. Yan po yung mga, yan po dalawang ginagamit nyo. Pero yung dati, ang ginagamit nyo lang ito lang. Kasador. Oh, ito na parang sabayin talaga. Ito talaga?
Oo.
Ah.
Hindi.
Yun pala din ang ginagamit nila talaga itong dalawang ito. Tuluntian, feeds, pig grower at kasador. Yan papakain na. Tapos, dayami, yun lang. Wala nang iba.
Wala na iba.
<laughs> Baka sabi ko may sikreto pa sila pakain, wala naman pala. At ilang beses na tayo dumating dito kala sir, eh, ano, yun ang inabot natin pakain nila, wala nang iba. Yes, sir. Bossing, thank you very much. Pag makakabalik ako dito, may event na benta na to mga to eh. Baka makapalitan na ng bago. Ayan. Pang-apat na napunta natin dito eh. Sir, lagi ang naabot natin siyang nag-aalaga ng mga baka. Buti na lang, pinpunta natin dito, sakto nagpapakain siya ng baka niya. Ng mga alaga. Ayan oh.
Yan lang naman time ko dito.
Ah, ano bang pangalan mo nga? Ako na rin.
Samuel, sir.
Samuel. Yan.
Sam na lang.
Lagi na si Sam na lang daw. Ayan po. At siya po ang talaga on hand dito sa mga bakang ito.